Linaw ng dagat kabyahidor. Mag-relax muna tayo dito mga kabyahidor. Ah. Umupo muna tayo dito sa ano? Dito sa railing. Ay, naku, buhay. Langhap muna tayo ng magandang hangin mga kabyahidor. Titingin tayo sa kabundukan. Tapos dito, dito sa dagat. Pero napakaganda talaga ng kalikasan eh. Tingnan mo yung mga palaisdaan nga ano dyan oh. Kastambay. Dami. May bago pang paalis oh. Talaga naman. Ganda rin kasi upuan dito, dito kay Behidor. Kita niyo. Oh, inupuan ko. Malinis din. Kaya, sino kaya hindi maengganyo maka mas tambay dito? Layo ng biyahe ko. Sipalay ito. Bayawan City na tayo kabihidor. Papunta. Wala pa sa kalahati yung tinakbo ko. Ay, napapagod lang ako ka tatakbo. Pero mo, alas tres pa madaling araw, nag-umpisa ako nagbiyahe. Hindi pa rin ako nakarating ng ano, Bayawan City. Pero malapit na ako sa ano, sa border. No, sa border ng Negros Occidental at saka Oriental. So, siguro mga isang oras na rin makarating na tayo doon sa pupuntahan natin. So, lumanghap muna tayo ng preskong-preskong hangin dito. Saka manonood tayo sa kabundukan para pa ano sa mata ba. Pagpalinaw yan ng mata. Okay, maraming salamat mga kabiyahidor. Kung mayroong manood ba nitong video na to. Nag-solo flight lang talaga ang biyahidor. Thank you for watching.